Kumusta sa lahat mga kaibigan sa Valar Channel. Ngayon, ipapakita ko paano magdagdag ng lagda sa P D F o anumang dokumento. Pumunta sa Google at i-type add sign P D F o magdagdag ng lagda sa P D F. I-click ang magdagdag ng lagda sa P D F. Pwede gamitin kahit anong website, mag-upload ng P D F file dito. Kahit anong file, sige lang. Ayun, nai-upload ko na. I-click ang lagda dito. Pwedeng mag-upload ng larawan ng lagda, pumili ng uri, o gumuhit ng sariling lagda. I-click Save, i-edit ng konti, at ilagay kung saan kailangan. Pwede ring baguhin ang kulay ng lagda. Pwedeng pumili ng kulay, background, transparency, at iba pa. Pwede ring pumili ng layer. Ayun, tapos na. Ako si Valar. Paalam sa lahat. Pagkatapos, i-click ang Save at Download. Paalam sa lahat.